Sa isang press conference, nagsalita na si Andi Eigenmann tungkol sa biglaang pagpanaw ng kanyang ina na si Jaclyn Jose. Marami kasi ang mga kumakalat sa social media, kung ano-ano ang sinasabi tungkol sa pagkamatay ng kanyang ina. Kaya para matuldukan na, nagbigay ng linaw si Andi Eigenmann sa sanhi ng pagpanaw ng ina. Naniniwala at kampante ang pamilya ng award-winning veteran actress na si Jaclyn Jose, na walang naganap na foul play sa pagkamatay nito. Ayon sa pamunuan ng Philippine National Police o P N P, nakiusap ang immediate family ni Jaclyn, o Mary Jane Santa Ana Guck sa tunay na buhay, na huwag nang isapubliko at pag-usapan pa ang resulta ng isinagawang investigasyon. Agad na nagtungo ang mga operatiba ng Scene of the Crime Operatives o SOCO ng P N P sa tahanan ng premyadong aktres, matapos madiskubre roon ang kanyang katawan na wala ng buhay. Binanggit ng P N P Public Information Office Chief Colonel Jean Fajardo, na kumbinsido naman ang mga naulilang kapamilya ni Jaclyn na walang foul play o anumang kaduda-duda sa pagkamatay nito. Sa interview kay Andi, sinabi nito ang tunay na dahilan ng pagkamatay ng kanyang ina. Ayon kay Andi, heart attack ang ikinamatay ng kanyang ina. Ani Andi habang umiiyak, "My mom Jaclyn Jose passed away due to myocardial infarction, or heart attack on the morning of March second" Dagdag pa niya, "Her undeniable legacy will definitely forever live on, through her work, through her children, through her grandchildren, and the many lives she's touched. She herself, her life itself was her greatest obra maestra. We'd like to thank everyone who has sent their extended prayers and condolences to us. As our family is trying to come to terms with this unfortunate incident, please provide us respect and privacy to grieve." Dagdag pa ni Andi, umaasa raw siyang sa pagsasalita niyang ito ay hindi mabahiran ng anumang espekulasyon ang nangyari sa kanyang ina. Samantala, patuloy na bumubuhos sa social media ang mga pakikiramay para sa namayapang premyadong aktres na si Jaclyn Jose, kabilang sa mga nagpaabot ng pakikiramay sina Dimples Romana, Gladys Reyes, Gardo Versoza, at marami pang iba.